Kaobloy. Naa mi karon diri sa kuan, Mangagoy. Nagsalod mig tubig, mga kaobloy, kay mulargahay na pud mi kay ning palayo na si Bagyong Uwan.
Yeah. Si Kaobloy sa dagat, oh. Kaobloy, Kaobloy. Sa buntag sayo, sakay sa balod. Si Kaobloy kusog, dili gyud malunod. Pag-ampo una sa Ginoo.
Let's go!
Salod mig tubig daan, mga kaobloy, kay mulargahay na pud. Mao ni Mangagoy, mga kaobloy. Nagtapok ang mga lansa dito, mga kaobloy, mga likuman. Nagplastada na pud na sila kay mulargahay na pud na. Mga bangka.
Yeah. Yeah. Aha, yeah. Para ni sa tanang mananagat sa baybayon. Keep the faith, keep the vibe. One Love Nation! Sa dagat nimo biyahe, adlaw pa lang init. Pero sa TV bagyo daw muabot. Grabe ang balita, pagtanaw nako murag salida ra sa sine. CGI ra diay, boss, pero di ta magpakakumpiyansa. Bahalag sige lang ang bagyo, basta naa grasya gikan sa Ginoo. Ang mananagat, di gyud moundang, kay ang panalangin moabot ra gyud sa tamang panahon. Tagalog, Bisaya, magtinabangay ta. Pag-amping lang pirmi, ayaw kalimti siya. Bisan kusog ang balod, magpabilin ang smile, kay sa bawat unos may blessing gihapon in style. Bahalag sige lang ang bagyo, basta naa grasya gikan sa Ginoo. Ang mananagat, di gyud moundang, kay ang panalangin moabot ra gyud sa tamang panahon.
Prepare daan mga kaobloy kay palaod na pod mi, nalod mig tubig.
Tanawa ang langit, murag nag-smile. Bisan ulan magdala gihapon og vibe. Ang Ginoo na ara, di ka pasagdan. Basta buhi ang pagtuo, walay kalabutan
Teng, happy birthday Teng.
Yeah, reggae beat sa bye-bye.
Nalod sa mig tubig mga kaobloy kay prepare daan kay palaod na pod.
Basta may Ginoo sa mananagat.
Kanoy. Ah, layo na kay imong light boat oh. <laughs> Niuli gid. Ate. Bilib niyo ko nimo noy makatagto ka dito noy. Nabiyaan sa light boat ang iro. Nalod sa aming tubig mga kaobloy kay nag-prepare mi daan kay magbalik na pud mig palaod.
The next day.
Sakit ang bato mga kaobloy. Nabuntagan. Plastada mga kaobloy oh, sa kuan. Saon pag kuan sa saka sa gulya. Gawas na mo, panggawas na mo, panggawas na mo. Sa mga tawhana ni so, palabi, ay palabi ba? Daghang pandawan mga kaobloy. Bularonon kay hatag silingan.
Teng! Grabe aptika gid mo, Teng ay. Teng! Ala ala, ah, grabe. I love you, Teng, I love you. Eh, grabe to yung mga kabloy. Puti ito hatag to eh. Ah, abte kayo mamira, basta daghag toy. Lah, saan na ni? Saan mo na? Saan naman ni? Uy. Lalo, lalo, lalo. Saan na ni? Saan ni ng kabloy? Wala ka mga kabloy. Nanuy ng mga isda.
A few moments later.
Dire dapit oh, dire oh.
Dire, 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 dire.
Batang, batang.
Oh, ginagmay lang oh. Nga, gamay raman.
Gamay ra sulod ng batang.
Gamay ra magsulod ng batang. Ginagmay lang, ginagmayay.
Uy, salod na kwan.
Gracia. Tagay sa batang na mga kabloy. Gamay ra ha, ginagmay ra ha, kay gamay ra kuha. Ini pag-ayos mga kabloy ni Cap Rodelo. Ah, ubay, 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 ubay. Eh, punon sila, punon. Bago batang. Kaluyan, kaluyan. Wah. Gawan na nyawa. Grasya mga kabloy, grasya. God, sila. God. Ah, dugaya ba sakay. Lah, kami. Pagpariting. Masamang panahon mga kabloy, umuulan.
Pre, tama na.
Pre, what's up, pre? What's up? What's up, Kabloy? Kabloy!
Followers!
Oy!
Followers!
Mga puno mga kabloy, malapit na mga puno. Duha ka sibot, duha ka sibot. Grabe sa muka. Naunsa naman yung mga tawhana?
Nanagko na mga ulo ani.
Wala na, pabadlong na, nasobrahan na gid.
Sobrahan na ba?
Di na patuo.